Guys, at nandito tayo sa tabing dagat dahil po magandang panahon, mainit.
Papainit.
Papainit. <laughs> Yan po, may mga nahuhuli po ngayon ditong isda, espada.
So yan po, at nagpapainit si Nene. Yan. Ay, anak ko. Hello. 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 <laughs> Cha! Ah. Ligang-liga siya. Hindi na Papa.
Medyo malakas pa rin po ang dagat, ang alon.
Dito lang din. Hi! Clap your hands down. Clap your hands. Dali, clap your hands. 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 Oh, ba't tingin ako din nasa papa? Oh, clap your hands. Sige, magpunta ka na doon. Malapit na.
Yun eh.
<laughs> Tuwa-tuwa siya.
Wow! Wow! <laughs> Hello! Wow!
Nga, Nini? Eh, nahihiya ikaw.
Aba! Aba! Aba!
Bo, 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 naguhukay.
Aba! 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 Aba!
<laughs> Oh, smile.
I see! I see! I see! Yung iba mating mahal na bata ay ayaw tumapak sa ganito at siguro na naiibahan nga naman ha, si Ruto at Ruwa.
Tayo doon kay Tito Makoy. Yan po si Papa at nangihila. Papa! Malabo at gawa ng araw.
Mamaya, sige, mamaya ulit. Sige, kaya mo yan. Yan po't si Maloy pinakikihila. Sige pa, hila pa rito.
Bali daw po, bali. Ayan po, nakakatulog na ang bata.
Nagutom po. Nagutom. <laughs>
Nagutom. Bagsak ang labada.
Yan mo lang pinapainitan ko lang at ng ano. Ako naman yun. At dito lang at para lang hindi man yung mata niya. So yun na guys, at malapit na po. Yan po ang hinihilahan ni Mahal ng pukot ay hindi po namin kilala. Kami lang pinakihila at mas malapit po dito sa may sa may punduhan. Sila Kuya Makoy po ay doon, malayo masyado. Kaya hindi na po kami doon nagsunod ay mabigat po si Nini. Mahirap karga. Naki daw po yung maraming huli. Anak, doon mo lang sa may gilid.
Kaya.
Parang
Good. Go.
Yan guys, dami.
Yes. Ay, kakaunti rin. Po guys, at medyo hindi po karamihan ang huli.
Butite.
Okay na rin po.
Anong tawag sa isda na yan, kuya? Espada.
Espada.
Ayan ang isda.
Espadang bali-bali.
Pa?
Ayun, may isang malaki oh.
Halo-halo, pero karamihan espada.
Ito malaki oh.
Uy, yun ang malaki
Bangus
Ay, ang laki
yun.
to.
niyan tayo. Anong isda yan, tay?
Bangus.
Di yan bangus.
<laughs>
Ay, hindi ba?
Lang.
Langkoy, langkoy.
So yan po, sobrang daming tao. So yan, at si Maloy ang nagdadala nitong aming upuan at gatas ni Malia. At kami po ay pauwi na rin at uho po ah. May dilim na naman po, nakiuulan na naman. Kaya po kami mauuna na.
Kakaunti.
So yan guys. Nandito na po kami sa tricycle.
Ay, yung pukot na kanila may malayo.
Buti po't kami umabot ni Nini. Bueno, basa agad. Malakas po yung ulan. Huh. Pinatikim lang po kami ng init na kaunti.
Mukhang maulan na naman.
Oo, uulan na naman po. Oh, may mga magsisipag-swimming pa naman.
<laughs> Nabuyusin ako na. Ay, maulan na ako ah. Bayan ang dilim ah.
Yeah. Napakalaki ng dilim eh, din ah.
Ay, ano tayo ka na?
So yan po ang nahuli daw ni Maloy, <laughs> isang isda.
<laughs> Isang tambong.
Yan. Pero sige Makoy naman po ay may dala ng isda sa amin.
Hindi na po kami bumilit ano ah.
Maliliit ni Mahal. Masyado po maliliit.
Maliliit po. Nakakakunti po yung huli, kapartida lang ng mga humila.
Hindi na nga po si Mahal humingi ng kapartida ay.
Yeah.
Uy, takbuhan at uho ah. Bigla nga pong umulan.
Na-interview pa ako nung nag-ikaw ang isa.
Ano to siya?
Kasi daw ay nag-ano sa Facebook, yung parang mini vlog din ah. Ay binigyan na yung pangalan at papalo daw. <laughs> Ay binigay ko rin yung pangalan.
Adi ko na ano, at ako'y takbong-takbo.
Ay naulan ay.
At bigla pong laki ng dilim, may baka si Nini abutin ng ulan. <laughs> Oo ah.
Ano pa?
Wow, nakataas ang paa ng batang ito. Wow.
Ano?
So yan po. At kami takbong-takbo. Ayan si Nini. Hello. Hello. Kuya.
May pamerito na.
So yan po, at kami naman ay nakabili dito sa may tabing kalsada ng Kabay.
30 lang ito.
Ang tawag niyan ay sigarilyas.
Sigarilyas. Sigarilyas pa ka?
Pero mas alam ko po siya ay kabay.
Kabay ta dito. Ang tawag po sa amin kabay.
So ito po ay, ang isang tali po ay 30 pesos. Sabaw, marami na.
Wow, ito sa bayan ay kung magkano to.
Tama-tama ito mahal dun sa isda at ating igugulay.
Ha? Sariling ani.
Oo.
Ano?
Ito na po yung isda na dala po ni Kuya Makoy kaninang natagbo niya nung umaga.
Mama rin.
Ay ano po ah, akin mo nang aahonin at yung pong kabay na nabili namin ako'y magpapakulo. Malalabog na tapo itong isda ay pag akin pang isinama sa pagpapakulo. So yan po ang tawag dito sa isdang ito ay espada.
Iya. Iya. Ano na yan? Ano na yan?
Ating aahonin po ito.
Ihigop na sabaw.
Ito ka ng espada. Ano?
Si Didpo. Ayos si Tata.
Tanggalin mo na yung life jacket mo.
So yan po't nakakulo na. Atin ang ilalagay yung ating kabay. Yan, atin lang po lulutuin yung gulay.
Ay, naibig mo na ito.
At ito naman po yung niluto ni tatay kahapon na pusit. Ito po ay dala nila galing Zambales. Binigyan po siya ni Kuya Emil. Ay sobra po namin itong ulam. Ilalagyan ko rin po ng kabay. So yan guys, yan. Atin ang sasalin. So yan na po yung ating ulam ngayon. Sinigang na espada na may kabay. Ito naman po ay pusit na may kabay. At ito naman po ilalagay natin dun sa ating sinigang na espada. Kidya. So yan po kami may pinya din. Ito. Ito po ay pasalubong sa amin ni tatay nung sila po ay nagluwas papuntang, sila pinagpuntang Zambales.
Ito tayo guys. May bagong araw na naman. Puro kabay ang ating
Wala sa talok 4 eh. 14. Talok. Ay, 20.
Hindi gusto ko yung daliri mo, bakit magkalaso na naman.
Ay, inaantok ko.
Hindi ko pinapainom ito.
Kailan darating yung binhi?
Yung kwan na. Yung ginagatungan ng langis, use oil po.
Langis. Yung pinagpalitanhan. Oo nga mahal, sana, may nakita ko na na kung saan nagtitinda diyan baga.
Hindi, marami sa online.
Mahal, meron na rin dito, nagbebenta sila, gawa nila mismo.
Sa online
Ay, sino yung nagagawa? Yung kwan dita. Ay, hindi naman maganda. Nagwi-welding din sila.
Mahal, sa online makakapili ka ng magandang Forma, style.
Forma.
Dami din lang natin.
Aba, ibig ko sabihin, mausok.
Aba, hindi po tatay. Pagka po yung binubuga ng hangin, napakarko, nag-aasul po. Yan po yung kanako yung patay ang si mami, ano? Si Lola Mami po, yun ang gamit nila pagluluto. Ay pagpiprito, pag ano po.
Aba, hindi pati tatay nag-uuling.
Ah, ah.
Parang te, gasol. Ang kulay.
Pag magpa-pride ka din lang, mahal. Magpa-pride ka dito, yun ang gamitin mo.
Ano dyan na daw, ang bili.
Ay, wala.
Eh, parang ipinaram lang nung tiyuhin.
Ba't ay gagawin pag nakita?
Parang 1.5 daw yata.
Ayun ay may isasaksak mo lang yung pinakang blower pong maliit na parang sa
Yung malaki.
May dati ginagawa din natin panghihip. Pang hihip.
Ah,
Dinamo.
Yun tayo.
ayan.
Dinamo.
umpisa lang, eh, syempre, pa-start mo yung apoy, syempre medyo ano mapula. Pero pagka uminit na, asul na po ang ano niya, ang gatong. Laking kamurahan nga sa kuwan ah. Sa gasol na ganyan po ah. Ayun eh, napaka na pinagpalitan po ng ano.
Okay, bukay, mabibili na din.
Marami na nga ito ginagawa.
Ah, marami po tatay, nabilin lang sa online.
Ay, hindi, marami pagbibili din na naman yung pinagpalitan.
Makakain din. Ano, dumi-dumi, manoy.
Ano yun po, binibili talaga.
Kapag bili pa, binabit tayo.
Sa mga junk shop, sa mga talyer po, binibili yan. Kasi mura po lahat. Ano po.